Yan guys, sino na nakakita ng nag-viral na video na yan ng security guard? So, kung nakita nyo yan, talaga marami magagalit dyan sa ginawa ng security guard. Kasi nakakaawa naman talaga kasi yan nangyari kung titingnan nyo. Pero kung kayo ang nasa sitwasyon niya, ano ba yung gagawin nyo? Kasi kung ako nasa sitwasyon niya, ganun, same lang din ang ano eh, same lang din ang gagawin ko sa ginawa ni guard. Kasi we all know naman kung gaano nagtimpi ang guard na yan, kakasaway dyan sa bata o sa mga tao dyan sa labas ng SM. Kasi bawal naman talaga magtinda dyan eh. Hindi naman na... At saka alam naman natin na hindi totoong estudyante yung batang yan. Yung bata na yan ay nagbibihis estudyante lang para targetin yung mga taong maawain. Hindi naman talaga pagtitinda ng sampaguita yung ano nila diyan, yung habol nila. Yung mga taong lumalabas diyan, pumapasok diyan sa entrance ng SM diyan, kung saan nakakita yung na videohan yung video na yan. Target lang naman talaga nila is yung mga taong maawain. Siyempre, pag ikaw yung taong nakakita doon sa batang yon, estudyante, nagtitinda ng sampaguita. Siyempre, isipin mo, masipag na bata, may pangarap sa buhay, gano'n, maaawa ka. Yun, bibigyan mo ng tulong eh. Yun yung ano, target nila yan. Baka nga mamaya na nasa likod ng sindikato yan eh. Kasi hindi mo lang naman dyan makikita yan sa ano eh, sa mga SM eh. Makikita mo yan, karamihan sa mga stoplight dyan sa Manila, Quezon City, ano yun, lahat sila, ano, nagbibihis estudyante, mga bata, maliliit na bata. Pero yung mga notebook na binubuklat-buklat nila, kung wala naman pinag-aaralan, kung ano-ano lang na nakasulat. So, yan, dapat hindi tayo magpabulag sa ano, sa awa. Dahil lang sa awa. Isipin din natin yung kalagayan ng security guard. Biruin mo, sigurado maraming beses na yan nagsaway diyan sa batang yan, nagtimpi hanggang sa ayun na masira na lang yung ano, masira na lang yung paninda niyang sampaguita. And also dapat ano eh, dapat hindi siya tinanggal eh. Kasi dahil lang doon sa issue na yon na tinanggal yung security guard, dapat siya parangalan dahil siya ginagawa yung tungkulin niya. Dapat yung tanggalin dyan, yung ano, yung na DSWD na nakakasakop dyan. Kasi sila yung ano eh, sila yung nagmo-monitor dapat ng mga batang nasa lansangan. Supposed to be nag-aaral yun eh.
So yun lang naman, dapat wag tayo magpabulag sa ano, sa awa. Tingnan din natin yung ano, magkabilang panig. Huwag tayo magpadala dyan sa mga background music tapos may nag-aaway, may inaalipustang ano. Tingnan nyo, lawakan nyo yung pangunawa nyo. Huwag tayo masyadong mag desisyon ng kung saan ba tayo papanig. Unawaan nyo yung bawat anggulo ng pangyayari dito sa social media kasi hindi natin alam na yung palang tinanggal na guard ay may pinapaaral na anak. Tapos nag-aaral ng mabuti yung anak niya, nagsisipag. Magkaibang ba ano yan eh, magkaibang bagay na yan eh. So yun, unawain nyo yung bawat isa. Huwag tayo magpadala sa awa. Kasi pag awa yung ano, walang mangyayari. So yun lang guys, yun yung take ko dyan sa issue na yan. Sana maayos yan, ma-resolve. Sana mabigyan ng bagong trabaho si Manong Guard dahil alam ko ginagawa niya yung trabaho niya and ano, hindi ako against doon. Maganda nga yung ginawa niya eh, dahil napakita niya na ano, na pursigido siya sa trabaho niya. Whether bata yan, matanda, eh, kung bawal ka dyan, bawal ka dyan. Kaya lang naman na lumabas na kaawa-awa yung bata doon is dahil doon sa na sinasaway niya, pinapaalis niya, eh, mapusok yung bata eh. Biruin mo kung yung batang niya matino, hindi yan lalaban. Biruin mo, siya na nga yung ano, eh, siya na nga yung sinasaway, siya na yung pinapaalis. Sila pa yung nananakit. Oh. Yun eh. Yun, nadala yung tao doon eh sa ano, sa awa dahil doon sa background music. So yun lang guys, ingat tayo palagi and God bless.